Mukhang nabanggit mo ang iba't ibang mga A I technologies mula sa OpenAI tulad ng ChatGPT, G P T three at G P T four, pati na rin ang DALL-E. Mayroon ka bang partikular na tanong o nais malaman tungkol sa mga ito?
Oo, talagang may iba-ibang A I technologies mula sa OpenAI. Sa tingin mo, anong aspeto ng A I technologies ang pinaka-interesado kang pag-usapan o malaman pa?
Isa sa pinaka-interesante at mahalagang aspeto ng A I technologies para sa akin ay ang kanilang kakayahan sa natural language processing at generation. Ang paraan kung paano naiintindihan at nalilikha ng mga A I tulad ng G P T four ang wika ng tao ay napakalaking hakbang tungo sa mas epektibong komunikasyon at pakikipag-ugnayan sa teknolohiya. Dagdag pa rito, ang paggamit ng A I sa larangan ng creative arts tulad ng DALL-E na lumilikha ng mga imahe mula sa text prompts ay nagbibigay ng maraming bagong posibilidad at inobasyon.
Totoo yan, ang advancement sa natural language processing at generation ay talagang kamangha-mangha. Paano mo nakikita ang paggamit ng mga teknolohiyang ito sa pang-araw-araw na buhay o sa iyong trabaho?
Nakikita ko ang paggamit ng A I technologies tulad ng natural language processing sa pang-araw-araw na buhay sa pamamagitan ng mas mahusay na customer service, personal assistance, at educational tools. Sa trabaho, maaari itong magamit sa data analysis, automating repetitive tasks, at sa paglikha ng mga insightful reports. Ah, ang A I ay maaari ring magbigay ng personalized learning experiences at tulungan ang mga profesional sa pagbuo ng creative solutions. Ang mga ito ay nagbibigay daan sa mas mabilis at epektibong proseso na nagreresulta sa mas produktibong araw-araw na gawain.
Mukhang may malalim kang pag-unawa at interes sa A I technologies. Sa lahat ng mga posibleng aplikasyon ng A I na nabanggit mo, alin sa tingin mo ang may pinakamalaking impact sa iyong personal na buhay o karera?
Sa tingin ko, ang pinakamalaking impact ng A I sa aking personal na buhay o karera ay ang paggamit ng natural language processing at generation sa edukasyon at productivity tools. Ang A I-powered educational tools ay makakatulong sa akin na matuto ng bagong kaalaman at skills ng mas mabilis at epektibo. Sa karera naman, ang A I ay maaring mag-automate ng mga repetitive tasks, magbigay ng insightful data analysis, at magtulong sa paglikha ng mas creative at innovative solutions na magpapataas ng aking productivity at efficiency sa trabaho.
Talagang malaki ang potensyal ng A I sa education at productivity. Sa paggamit ng A I sa edukasyon, may particular ka bang skills o kaalaman na nais mong matutunan gamit ang mga tools na ito?
Oo, gusto ko matutunan ng mas advanced na mga technical na kasanayan tulad ng machine learning at data analysis gamit ang A I-powered educational tools. Bukod dito, interesado rin akong pag-aralan ang iba't ibang programming languages at frameworks na ginagamit sa A I development. Ang paggamit ng A I sa pag-aaral ng mga ito ay magbibigay sa akin ng personalized at adaptive na learning experience na makakatulong sa mas mabilis at mas malalim na pag-unawa.
Napakagandang plano yan. Sa tingin ko, malaki ang maitutulong ng A I-powered tools para mas maging epektibo ang pag-aaral mo.
Excited ako matuto at mas mapalalim pa ang aking kaalaman sa mga technical na kasanayan.
Mayroon ka bang nasubukan o napiling specific tools o platforms na gusto mong gamitin para sa pag-aaral ng mga skills na ito?
Mayroon ka bang partikular na aspeto ng A I na nais mo ring pag-aralan o isang partikular na proyekto na nais mong simulan?
Mayroon ka bang isang particular na proyekto na nais mong simulan na may kaugnayan sa mga skills na gusto mong matutunan tulad ng machine learning o data analysis? Sorry, I'm having issues right now.
Isa sa partikular na proyekto na nais kong simulan ay ang pagbuo ng isang predictive model na maaring mag-analyze ng traffic patterns sa Manila.
Could not understand what you said.
Gagamit ako ng machine learning algorithms at data analysis techniques upang hulaan ang traffic congestion sa iba't ibang oras ng araw at araw ng linggo. Sa pamamagitan nito, maaaring makatulong ito sa pagpaplano ng mas epektibong ruta at pagbawas ng oras ng pagbiyahe.
Napaka-interesting na proyekto yan. May mga data sources ka na ba na plano mong gamitin para sa iyong traffic analysis?
Ang proyektong ito ay makakapagbigay ng praktikal na